So yan po mga kalingap, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Boy Tabang. Ayan, panibagong araw, panibagong tulong na naman po yung magaganap ngayon sa ating channel, no? Ngayon, babalikan po natin yung minsan nang na-vlog po natin dito sa barangay ng Catigbian, dito sa Catubig, no? Ah, Laoang. Laoang, Northern Samar. So siya po si Nanay Gloria. Actually, nandito na po ngayon kami sa tapat ng kanyang bahay. Pero, ayan, kumustahin po muna natin siya, no? At may dala po tayong bigas na handog po ni Ate Vic Jones. So, tara na po mga kalingap. <clears throat>
Oy, mga bata ay manok ka.
Upay! Upay nga kulop, Nay! Ayan. Nandito po si Nanay Gloria. Nandito po si Nanay Gloria. Ayan, nandito na naman siya sa kanyang duyan. Kumusta si Nanay Gloria? Pwede ba makituloy?
Well, di nga, di nga, di.
Sige, dito lang na yun, dito. Kagaya din ng dati. Ay, kawawa naman yung bahay ni Nanay Gloria. Oh.
Aba, kay wakay.
Sira na naman, oh. Anong nangyari dito, Nay?
Ay. Kat gin-aro didto sa umangkon.
Ah, hiningi mo.
Oh, gin-aro ko kay nga nak-igsisira ko din.
Ah, gagawin mong kuan dito, pinaka pinto rin dito sa bahay mo.
Oh, kay nahado. Nahada ka kinseta ak nga nakalaking sudlon ak nga balbagon ak.
Sabi daw ni Nanay Gloria, ayan, nababahala daw siya doon sa pinto niya ngayon kasi nga baka meron daw pumasok, no? Tapos kung ano lang yung masamang mangyari. Kaya hiningi niya to.
Oo.
Bakit binigay to sa iyo, Nay?
Ang bago sa kina mamay. Kay anak siwaw kami ang anak kadnong pula.
Hiramin mo lang ito.
Oo.
Tapos?
Ngun tubtob nga nagsanagpakatigayon sin ibabalyo pawod nga himuon ko sin sadahan.
Ayan po mga kalingap, no?
Maton nga ginhuram sa
<clears throat> Ayan, no? Explain ko lang po yung sinabi ni Nanay Gloria, mga kalingap, no? Itong pinto daw, ano mo yung may-ari nito?
Pamangkin sa asawa ko.
Ah, pamangkin ng asawa niya, hihiramin lang daw muna sana niya. Hanggang sa magkaroon daw siya ng ipon, magkaroon siya ng ipon para doon ibili ng pawid para sa buong bahay mo.
Bisan galak makabalyo sin 50 pawod.
Kahit 15 pieces lang. Saan mo naman ilalagay sana?
Kay dinhi sin himo.
<clears throat> Ito muna dito.
Sadahan, oo, kay.
Ayan. <clears throat> Text ko lang po mga kalingap yung bahay ni Nanay Gloria. Okay lang ba ipakita ko sa viewers natin kung ano yung kalagayan ng bahay mo? Ayan, sa mga kalingap, ito po yung pintuan ni Nanay Gloria. Ayan. Ito po siya. Pawid lang din po. Subali, ang pagsira nito, Nay, kukunin mo lang to. Natukod.
Gusto ko na.
Ah, inilalak mo parang lock. Ayan. Ito po, kawawa naman ni Nanay Gloria. Kawawa po, no? So, ito naman po yung pagpasok mo. Makikita mo po yung mga kurtina na kung saan parang dingding para doon sa kanyang kwarto.
Sa nakindaan.
Oo. Tingnan niyo naman po yung grabe, napakakalat po dito.
Kay diri at nakapanimos kaya nakukuhan sigan atake sa stroke.
Ayan. Oo. So, hindi po naasikaso ni Nanay Gloria yung bahay niya, mga kalingap. Kasi nga po ay stroke po siya, no?
Nakatim.
Hindi mo nagagalaw yung isang kamay mo.
Ini, andiri na.
Ah, ito.
Ini nakakuang pagadini.
Pero kahit ganun po, no? Kahit naman tayo kung isa lang kamay yung ginagawa natin kung tayo naglilinis sa bahay, hindi talaga kaya, no, Nay?
Diri.
Ayan. So, tara, pwede ko ba bang i-store sila dito sa loob?
Pag ano?
Pwede ko ba silang ipakita sa kanila kung ano nandito?
Oo, gado, hala.
Ayan. So, ito po yung hiningi or hihiramin lang sana ni Nanay Gloria na <clears throat> hingin sana ni Nanay Gloria na pinto, no, mga kalingap, pero ibinigay na lang po sa kanya. So, ito po yung trapal.
Trapal lat ito takbata kinharam.
Ah, hiniram mo lang din to.
Hinuram ko lalat ito.
Ayan, grabe.
Kay nagkikinuha daw sin ibabalyo.
<clears throat> So mga kalingap, no, yung bahay po talaga ni Nanay Gloria, yung ibang parte po ng kanyang bahay ay galing lang po sa hiram at saka sa hingi.
Igbabalyo ko pa. Oh.
No? Ay, kasi tingnan niyo naman po yung pawid niya, talagang napakaluma na. Oh. Oh.
Nara na kay kuha na wakay na.
Tapos tingnan niyo naman po dito yung kanyang mga kusina niya, yung kusina niya, tingnan niyo naman. Ayan. So yan po mga kalingap, marahil ay <clears throat> nakita niyo na yung sitwasyon ni Nanay Gloria. So kumustahin na po natin siya. Ayan. Kumusta si Nanay Gloria?
San ano?
Kumusta ka ba dito?
Okay, ini adlaman ak sini. At watak bata lat niya sa bukid, naghanap siyang pagkain na mo kay wala kay pagkain niya niya. Kagabi nga wala iklop.
Ha?
Kagabi wala kinain.
Wala kang kinain kagabi.
Wala
Eh, so sabi daw ni Nanay Gloria na ngayon daw na araw ay nandun yung kanyang anak sa bukid para maghanap ng pagkain nila mamayang gabi.
ang bundok.
So bali hindi talaga, bukas pa.
Buwas pa siya, uli. Buwas pa.
O paano naman yung pagkain mo mamaya?
Kay maglalaso na lang, mag-aro na lang siya mga laso nga tubig.
Hingi ka lang ng kuan, hingi ka ng mainit na tubig, magkakape ka lang.
Diyan oh, diyan kay wala man aklat ibinabalyo ka, pinainom lang si mapaso nga tubig.
Ayan. Paano na kung magkasakit ka ng ulcer?
Kay pabayla iton kay
Ayan.
So, yung <clears throat> anak daw ni Nanay Gloria na nandun ngayon sa bukid, bukas pa siya uuwi.
Makuri. Buwas uli.
So, bali, wala siyang kakainin mamayang gabi. So, gagawin na daw niya is magiinit na lang siya ng tubig or hihingi siya ng mainit na tubig sa kapitbahay niya. Tapos, iinumin. <clears throat> Then, yun na po yung kanyang hapunan niya. Oo, hapunan niya, mga kalingap.
Pagkain ko na.
So, kawawa ni Nanay Gloria. So, bali ganyan yung buhay mo kapag wala dito yung anak mo. Ayan. Pero pag umuwi naman siya, meron namang dalang,
May mandara nga ito mga palawan.
ayan, palawan. Yung mga kuwan po, mga <clears throat> kamuting kahoy, ganun.
Ma, oo. Amo man ito ang gitataga namo di ka ako man pagkain.
So, yun daw.
Siya di nala ito nakain. Ako na lang.
Hindi na lang kumakain din yung anak mo.
Di nala kay ako ang kanya gin. Ako riyan ang kamatayan. Kaya mga una mo padala ba matay makuri laman. Pero niya katake. Tikang kam ginikan din eh. Tulo na.
Tatlo na.
Danay nahulog siya din eh. Kawra kami lampara.
Ah, wala kang ilaw ngayon dito, Nay.
Waray.
So, ayan, sabi daw ni Nanay Gloria, mga kalingap, minsan daw ay nahuhulog daw siya dito sa kanyang, oo.
Kang na kung may pasalig na di.
Nahuhulog daw dito siya sa pinagpapahingahan niya sa gabi, no?
Pipitan ko nahuhulog ako.
Kala daw niya na meron pang kahoy, yun na nga pala ay wala kasi nga sa kadahilanan na wala po silang ilaw.
Salag.
So, kapag ikaw lang dito mag-isa, madilim. Kawawa ni Nanay Gloria, mga kalingap.
Nagpipinanamdam na lang. Makaihi malak sa gawas.
Kaya mga kalingap, tulungan naman po natin si Nanay Gloria sa kanyang sitwasyon, no? Si Nanay Gloria wala na po talagang kakayahan na maghanap buhay.
Waray.
Kasi 3 beses na po daw siyang na-stroke.
Ginsinugad man nga may kuno ito niyan ipanharatag nga ito senior citizen. Wala man.
Wala. Ayan. So, tulungan naman po natin mga kalingap kahit sa konting paraan lang, no? Kayo na po.
Kahapon niya pinangarak sin luto din gintagan agstadtod man nga hipid na mapanis na kanya luto at nagalaging kain.
Ay, kawawa ni Nanay, mga kalingap. No? Naghingi daw siya ng kanin sa kapitbahay mo. Tapos yung ibinigay pa daw sa kanya is panis na, pero wala daw siya nga magagawa.
Panis na.
Talagang kinain na lang po talaga.
Kinaan ko na lang magutom man.
Ayan, kawawa naman ni Nanay Gloria.
Alam naman po ba ng anak niyo yung nangyayari sa inyo kapag wala siya dito?
Oo, gad marang gad siya. Kay dana ito iginlulukad na dak sito lubi. Pagkaon ko yan nanay oo, yan nanay.
Yung parang buko, gano'n.
Kaon na la sinalubi. May laman ma kuan anin tiyan mamulino didto.
Ayan, sa mga kalingap, no. Minsan daw na kung walang-wala na po talaga yung wala nang pagkukunan ng pambiling bigas, pambiling ulam, yung anak ni Nanay Gloria ay talagang kumukuha po yung anak niya ng buko, nyog.
Nyog. Dere lat gud itong kay ito silot dere kay ito matigas.
Ay, hindi. Ay, yung matigas talaga yung yung nyog po talaga, mga kalingap.
Matigas, oo, ginlulukad na ito niya. Ito ginlulukad na ito.
Oo. Yun daw yung pinapakain, yung ginagawang gata. Tama ba?
Mao na malit na aking kikinain.
Yun daw yung pinapakain sa'yo.
Ito linalinap maiton.
Oo.
Muna lang ito na pagkain.
Kawawa. Kasi nakakalungkot po yung talagang sitwasyon ni Nanay Gloria, mga kalingap. Ito po dapat yung talagang karapat-dapat tulungan, no? At sana mabigyan pansin. Ano ba yung konting yung kahilingan mo sana na maitutulong sa'yo, Nanay Gloria?
Kaya ako anak gad laging kikinahanglan kunta makabalyo lamang gad siyang pawod kay bisan ak baya-bayaan sa bata nga maupay man, oo, maupay man din niya nakuan kamutangan.
Pawid lang talaga. Komportable, safety ka. Ayan. So mga kalingap, wala pong ibang hinihiling si Nanay Gloria kundi kahit pawid lang daw, no? Na kahit pag-alis daw ng kanyang anak na kung saan na maghahanap buhay para sa kanilang dalawa ay secure at kampante si Nanay Gloria, or safety ba yung kanyang pamamalagi dito sa bahay na to, no?
Mm.
Yung halimbawa na yung kahit pambigas, no, sana kahit ganun lang.
Mm.
Bigas, tapos konting grocery.
Mga ito mura
Tapos meron ka bang tinitik na gamot na doon sa kuan mo, sa high blood?
high blood. Murak na pakaaro sa barangay hall.
Ah, binibigyan ka lang sa barangay hall.
Oo, binibigyan ak ito.
Pero dati pinapa-check up ka, wala?
Napacheck up gad
Meron bang inireseta sa'yo na gamot?
Waray.
Wala.
Mura.
Ayan. So, mga kalingap, no? I hope, no, na mapansin yung ating sitwasyon ng ating nabablog, no? Ito si Nanay Gloria, mga kalingap, no? Kasi ito talaga yung deserve na sana mapansin na may mga gininto ang puso na kung saan makikita nyo na siya na mismo yung nagkukwento kung ano yung kanyang kalagayan dito, no? Ayan, wala naman pong mapagkukunan ng ibang O mapagkakapitan si Nanay Gloria kasi nga mag-isa, dalawa na lang po sila ng kanyang anak na magkatuwang po sa buhay, no? No? Tama ba, Nanay Gloria? Ayan. So, nagsusumikap na lang po yung kanyang anak na kahit sa pangkain-kain na lang nila meron.
Bisan na malas to na ano man kanya man nadadara ni saak.
Kahit ano na lang.
Pag-abot man din niya, kung may sisen ad isin adi ka ni papakaan saak nga magpaso la man aktiyan.
Ayan. So, sabi daw ni Nanay Gloria mga kalingap na kahit ano daw lang yung makayanan ng kanyang anak na pwedeng isaing or lutuin na maipakain lang sa kanyang nanay at talagang ginagawa.
Maupay man inasusuhulan siya sin paglukdo san lukad. Nakabalyo na itong siya danay sa kakilo nga bugas.
Isang kilo lang. Isang kilong bigas lang.
Oo.
Wala pa yung ulam.
Waray, asin.
Asin.
Asin la anak ginsasara siton.
Ay, grabe.
Maulay ito ng ginsisinera.
So, ayan po mga kalingap, kahit papaano nabisita natin si Nanay Gloria, no? Ayan, di ba? Tinupad namin yung pangako na kahit papaano mabisita ka lang namin dito sa isang buwan, no? Madalhan ka lang namin ng konting ayuda. Kasi talaga wala pa naman kami na pwedeng maibigay sa'yo na malaki. Kasi kami ay wala pa naman ding sinasahod, no? Pero sa pagsusumikap namin, marami yung nakakapanood na may mga mabubuting puso, nagbibigay ng konting pambili ng bigas para doon sa mga nabibablog namin. Ito, nagagawa naming bisitahin kayo, no? Ayan. Nay, pwede kitang bigyan ng pagkakataon na humingi ng tulong doon sa mga tao na nanonood ngayon sa atin. Sige. Oo.
Salamat gad.
Humingi ka ng tulong sa kanila.
Kung maluluoy man sira,
Ayan sila, Nay. Ayan sila. Humingi kayo ng tulong sa kanila.
kung maluluoy man sira, tagan man ak, nga mabuhi man ak gihapon. <laughs>
Ayan. Yan mga kalingap. Tulungan naman po natin si Nanay Gloria. Kawawa naman po yung kanyang sitwasyon. No? Sabi niya, sana matulungan siya kahit papaano mabuhay pa siya, no?
Gini mo man ak nga. Hindi mo pagkatao, nagdala pataya.
Sabi niya, bakit daw binuhay pa siya kung ganito naman daw yung sitwasyon ng kanyang
Ano kung na mamatay? Okay na lang kung na mamatay.
sana daw niya mamatay. Pero Nay, may purpose pa naman po yung Panginoon Diyos kung bakit kahit ganito yung sitwasyon mo ay nandiyan ka pa rin, buhay pa. May purpose ka pa, no? Meron ka pang dapat gawin dito, no?
Salamat daw.
Merong purpose ka pa. So, Nay, ito.
Kahit papaano makakatulong to sa inyo. Ayan.
Salamat.
Kahit yan lang yung maibibigay ko ngayon, siguro malaking tulong na yan para sa iyo, no?
Oo, kay mahal din eh.
Pwede ka, nakakapagsaing ka pa ba, Nay? Hindi na.
Di na.
Hindi na? Ayan. So, hindi ko alam, Nay, kung paano mo to masasaing na nawala pa dito yung anak mo.
Kay matatagang ko na ini kung hanin anak bata.
Pero, nandito na siya. Pero, mamaya kasi wala kang makakain. Paano yan? No?
Mag-aro na laklaso.
Pasensya na talaga, Nay, ha? Wala kaming maibibigay na kahit paano magbili ka lang dyan.
In aga
Ito lang talaga yung kaya namin.
nga ni nariyag manas to kape man uminom.
Ayan.
Mag-anano man sa nuwaray.
Sabi po ni Nanay Gloria, pagkagising daw niya sa umaga, gusto rin ng sikmura niya na makatikim ng kape. Pero wala po daw talaga, wala siyang magagawa.
Mara na naalo man na siya din kay iba ko naman ini.
Oo. Gusto daw ng sikmura niya na uminom ng kape. Nagtitiis na lang po siya. No, Nay? Ayan. So, ito, Nay, sabihin mo na lang kay Kuya na bumalik kami, binisita ka namin, binigyan ka namin ng bigas. So, bali, yung poproblemahin lang niya, yung poproblemahin na lang niya is yung ulam. Sana may dala siyang gulay, no? Para kahit papano, kahit gulay lang, no?
Danay maiton. Danay maiton gidara siya sa tulangka.
Ayan, mga kalingap, no? Wish ko sana kahit papano matulungan natin si Nanay Gloria. Kahit sa konting paraan lang, no? Kasi yung gusto lang talaga daw niya is maayos lang tong kanyang tahanan. Kasi mostly sa mga bahagi ng kanyang tahanan is ihiniram. Tapos hiningi lang niya. Katulad po ng pintuan na to. Hihiramin lang po sana niya to para magawa yung kanyang pintuan dyan. Pero naawa yung pamangkin niya, binigay na lang po to. Ayan o. Pero medyo, kuha na po mga kalingap, medyo sira na rin.
Oo.
Ikakabit mo ba to kahit ganito na, Nay?
Akala itong dinhi sinasandig. Ikinukuan ko lang itong dinhi basta gabi na.
So bali mga kalingap, nilalagay lang po niya talaga yan dyan, no? Para kahit papano tumibay yung pintuan mo na hindi ka pasukin ng kung ano-ano, no?
Para umabat man akin may sumaka.
Para daw malaman niya kung meron daw pumasok. Ayan. Sana po maayos natin to, yung kanyang bahay mga kalingap. Kawawa naman.
Magkano ba yung pawid, Nay?
Ang pawod, 600.
600. Magkano naman yung gatos?
Kay 600.
600?
Oo.
100 pieces yon.
Ang sa kagatos nga pawod, 500.
500. Ah, yung bayad. Pero yung kuan piraso, ilang piraso siya?
Sin nga.
100. Ayan.
Sin.
So 500 yun, Nay. So 100. Tansya mo mga ilang pawid yung mabibili dito?
Kuan ini din eh. Sobra tulo.
Tatlo.
Tulo ka gatos.
Bali, 1.5 kung sakali. Marunong naman si Kuya magkabit ng pawid.
Oo.
Ayan. Sana po mga kalingap, tulungan naman natin kahit sa pawid lang, no? No, Nay?
Oo, gad.
Para maayos yung tirahan mo. Tapos bilhan natin sila ng solar. No? Kasi oo.
Itong good nga solar kay tatadis na nakulob ako din, oh.
Wala pong ilaw si nanay, no? Nagtitiis po siya. Ewan ko kung sana hindi naman mangyari yung iniisip ko. Paano kung wala dito si Kuya, no? May ano, lokal na ba? Lampara lang yung ginagamit mo?
Mm.
Paano mga kalingap kung oh,
Warak nga ni niyan, warak nga ni niyang petrolyo nga ibabalik.
wala siyang gas, no? Ayan. So paano kung wala dito si Kuya, nagsindi si nanay ng lampara, tapos anong mangyari? Dumikit sa dingding doon sa mga kuan niya na pawig, mas oh, di ba?
Masunog.
Kawawa naman. No, Nay?
Maupay man to nagpara man sinisa kay gintagan na kahapon kandila. Duha.
Kandila, oh, yung pa mga kalingap no, yun din.
Kun kandila.
Oh, madali, oh.
Di kan pag ikakaturog ko na, parang ko na kay nga nakin masunog.
Yun talaga yung prone ng sunog. Kawawa naman.
Mapatay ta man daw in masunog ak.
Hindi naman po makakalabas agad-agad si Nanay Gloria kasi sa kanyang sitwasyon na mahirap makapaglakad, no?
Mm.
Ayan. So, ayan, Nay.
Mm.
Yung nagbigay nito si Ate Bit Jones, no?
Mm.
Sabihin mo, salamat Ate Bit Jones. Sabihin mo, salamat Bit Jones. Ayan, nandyan siya, Nay. Pasalamat.
Salamat sa nimhatag man sa nga bugas.
Ayan. No, makakatulong to, no? Makakatulong to na bigay ni Ate Bit Jones sa'yo para kahit papaano yung ilang araw na dadaan is mapunan ng bigas niya, no?
Mm. Mm.
Makasaing, makakatulong niya yan sa ilang saingan nyo, no? Nay Gloria, ayan.
Mm. Salamat.
Mga kalingap, yan.
Salamat na lang. Tagan tagan mo naman lagam sinlawas maupay.
Paulit-ulit ko pong sinasabi to. Sana po. Thank you po, Nay. Yan, mga kalingap, paulit-ulit ko pong sinasabi na sana matulungan natin si Nanay Gloria. No, kawawa naman. Kawawa naman siya.
Ito, kuan nga ni nagkikinaagi ito. Isda nga to tambantulo nagtutukon may lak ibinabalik bisan la man 1/4.
Ba siya nga siyang kinuha.
Marami po talaga mga kalingap, sabi ni <clears throat> Nanay Gloria, meron daw minsan naglalako ng isda dito, wala daw siya pera kahit daw sana 1/4 lang na isda, mabili niya. Pero sa kadahilanan talaga na wala siyang kakayahan, marami si Nanay Gloria gustong makain, gustong mainom, gustong maging ulam, pero hindi niya nagagawa kasi wala po talagang pera si Nanay Gloria, no?
Ito na nakakakontak ang kwarta gid.
Ayan. Wala po daw siya pera. Mga kalingap, ayan. <clears throat> Gusto ko lang po pasalamatan yung walang sawang sumusuporta sa The Great Team Waraynon. Ayan, nandyan po si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene, Ma'am Hawaii, Ate Joveta Belisa Tejero, kay Ma'am Melissa, kay Ma'am Nelly, kay Ate Chari, kay Manang ng Bicol, at kay Tita Marcelina, kay Tita, ay kay Sangkay Emma, no? At kay Ate Selena Barbosa, Ate Rose Aguirre Vlogs, Ate Bit Jones, yung nagbigay ng kulay sa vlog natin ngayon, Ate Edna Malinaw, Tita Malo de Los Santos, at sa lahat po ng sinashoutout ni Kuya doon sa kanyang outro, please po, pasensya na kayo kung hindi ko kayo mapag-iisa-isa, no?
Salamat na la.
Ayan. At syempre, wag niyo po sanang kalimutan na suportahan yung The Great Team Waraynon sa pumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, and BB Mix Vlog, Biyaheng King, no? Tulungan po natin si Nanay Gloria na makabangon kahit paunti-unti dito sa sitwasyon niya. Kasi kawawa naman, no? Yung kanyang anak ay talagang walang magagawa kundi maiwan yung kanyang nanay dito sa bahay na ganito, sira-sira, no? Na talagang maghahanap buhay para meron lang maipakain.
Kay binabayaan niya anak niya, inilak sa duyan ing gabi.
Dito ka lang sa
Naglilingkod mo ito na anak.
gabi pa, paano manamok ba dito, Nay? Ayan, manamok din dito.
Manamo.
Oh, talagang kung meron lang po tayong kakayahan, mga kalingap, hindi ko na po ito papaulit-ulit sasabihin, no? Alam niyo naman po na wala tayong kakayahan na makapagtulong. Yung maitutulong ko lang po kay Nanay Gloria is maipakita sa inyo yung kanyang sitwasyon, no? Ayan, pero kung kami po yung mismong tutulong sa kanila ay wala po kaming kakayahan, no? Ayan, Nanay Gloria, sana kahit papaano yung pagbalik ko dito sunod, no? Makabalik ako dito sunod ay may magandang balita, o kung wala naman, ayan, bigyan kita ulit ng bigas tapos siguro may grocery na. Ano? Okay lang ba?
Salamat. Bisan nga to kape.
Kape lang. Dapat sa'yo gatas na, wag na sa kape.
Ay, ak nagalay itong inaantos basta magpaso lang naktiyan.
Kahit ano daw, basta uminit lang yung sikmura niya kapag gano'n, no? Grabe. So, yan mga kalingap, Nay, hindi na pa kami magtatagal, no? Kahit papano ay nabisita ka namin, no?
Hala.
Sana hindi lang to yung last, no? Sana may sunod pa, no? Mag-iingat ka na lang palagi, tapos wag mong pababayaan yung sarili mo, ha? Ayan, mag-pray ka na lang din, ha?
Salamat na la sa iyo.
Ayan. So mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kapay sayonara, adios mga kapartners.
Laging nagkakaisa, At palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.